<clears throat> Magandang hapon sa lahat ng nakaantabay sa atin mga kamoto, Jello for to go P H. At yan, isang napakagandang balita, no? Para <laughs> sa ating lahat na maaapektuhan na naman ng batas na to. Anyway, paglilinaw kamoto, ano, etong no contact apprehension na to na ipapatupad muli way back twenty twenty-two, yung nakita niyong post ko dyan na video, isa po ako sa biktima na hindi patas at maituturing na pang-aabuso nitong no contact apprehension policy na to na naganap po way back twenty twenty-two sa Manila. At syempre, bilang hindi natin tanggap yung mali na paghuli sa atin, eh tayo po eh nag-contest. Sa kasamaang palad, hindi po dininig yung pagko-contest natin. Sa kabila po nga nun, eh, nagalit pa po sila sa akin noong mga panahon na yon dahil binivideo ko sila. Pero kung tutuusin ho, wala naman hong batas na nagbabawal para i-video o ipakita natin yung totoong nangyayari at kung paano tayo itrato ng mga serbisyo publiko o yung mga tinatawag natin ng mga public servant. Ang sa akin, maganda yung intention sana nung no contact apprehension policy. Pero sa Pilipinas ho kasi is hindi ho ganun katiwala yung publiko doon sa kalakaran ng sistema natin pagdating sa batas trapiko. Uh, paano ko ho nasabi, marami hong pagkukulang din po ang uh, local government unit natin pagdating doon sa mga uh, jurisdiction nila, especially yung mga lugar po eh hindi pan, kumbaga iba-iba po. Hindi po lahat ng dadaanan na kung saan merong kamera eh maayos po yung kalsada. Karamihan po ay may lubak. At pangalawa, syempre yung tinatawag natin ng mga road markings. Yun po ang problema. Pangatlo, meron po mga stoplights na, alam nyo yon, yung walang timer, kahit nga minsan nga ho meron timer, eh bigla-bigla na lang hong after siguro mga five seconds go, bigla mag-i-stop. So marami pa ho kailangan kamoto na ayusin pagdating dun sa kakalsadahan natin. Yung lubak-lubak na kalsada, uh, road markings, at saka po yung mga stoplights natin. Kung tutuusin ho, maganda sana yung no contact apprehension policy kung, kung, kung maganda rin yung kalsada natin at kung maganda rin yung walang sablay doon sa mga traffic lights natin. Maganda po sana yon. Kaya lang, eh, based on experience, way back twenty twenty-two, eh, ako, eh, ano, kumbaga, nawalan po ng saysay yung pagtatanggol ko dun sa sarili ko. Kasi bakit? Malinaw po doon sa video ko na Sinisino nila ako. Kasi bakit? Eh, syempre ako bilang ordinaryong motorista, eh, ano nga ba ang karapatan ko para ipaglaban ko yung sarili ko? Parang ganun yung nangyayari na sila bilang public servant na dapat i-address nila yung issue ko. Pero sa halip na ganun na nangyari, eh, binastos nila ako. Bakit daw ako nagvi-video? Eh, malinaw naman na ipinapakita ko doon sa pagvi-video ko kung saan sila mali at kung saan din naman ako tama. Kasi karapatan ko yun bilang kailangan ko ipagtanggol yung sarili ko. Malinaw na malinaw naman doon. Eh, ang nakakalungkot kasi nun, kamoto, yung N C A P na yan, doon sa parte na kung saan ako nahuli noon, bag, yung camera nakatutok doon sa area kung saan wala nang lubak. Okay, pero dapat sabi ko sa kanila, dapat kapag kaganyan na no contact apprehension kayo, kailangan ipakita nyo mula likod, kaliwa, kanan, harap, lahat ng anggulo na kailangan mapatunayan na meron talaga akong paglabag, ipakita nyo. Bakit isang portion lang yung pinapakita nila doon? Kahit anong sabi ko na doon po bago, kumbaga kasi na-disregarding marking lanes ako eh. Malamang, hindi lang naman, kung titignan mo nga yung video noon, mahaba po yung video na yun, I think mga five minutes. Lahat ng, lahat ng ano doon, nahuli po is disregarding marking lanes. Kasi bakit? Lahat kasi ng sasakyan umiiwas doon sa lubak na hindi kita doon sa camera. Kaya makikita mo yung kanilang pagkakasunod-sunod. Lahat sila pa ganun eh. Okay? So ito, yung nangyari po sa akin, eh, posible rin ho na mangyari at maulit po sa panahon ngayon. Katulad niyan, uh, lifted na po yung N C A P, pero so far sa pagkakaalam ko po, eh, M M D A lang po. Sa M M D A lang po ito. Pero hindi pa hindi pa po kasama dito yung mga L G Us. Pero syempre, pag nag-lift na yan ng T R O, kasi before na nag, ano ng T R O is lahat talaga suspendido. Mga L G Us, like yung uh, Manila, yung M T P B, suspended sila. Sa EDSA, suspended din sila. And dun sa Valenzuela, sila yung mga pinaka matutunog na lugar kung saan umiiral po yung N C A P. Pero so far ngayon, M M D A pa lang. Eh, kaya lang, eh, nagkaka- alam naman natin na merong road rehabilitation dito along EDSA, tapos lifted yan. Malamang, magkakaroon talaga ng mga pag-iwas dyan. Pero yun nga lang, wag sanang maulit yung nangyari dati. At hindi lang naman po ito kamoto based on my personal experience. Marami rin akong kakilala, marami rin akong nakikita sa Facebook na naabuso nitong batas na to, na kung saan gumastos po sila ng, uh, kung di ako nagkakamali, daang libo. So kung iniisip niyo na masyado namang exaggerated kamoto yung daan libo mo, tanungin niyo po yung mga, mga trucking <laughs> companies. O, tanungin niyo rin yung ibang tao para ho alam niyo. Anyway, hindi ko kinakampihan dito kung sino yung mali. Doon pa rin tayo sa tama, kung na kung sino yung mali, eh di dapat talagang maparusahan sila, mag-penalty sila. Pero para doon ho sa um, hindi naman napatunayan na nagkamali, pero malinaw doon sa video na ganito, ganyan, hindi man lang inaral, eh kawawa ho yun. Kasi kaya, kaya, ay alam niyo naman, magkano lang naman ang kinikita ng ordinaryong motorista. Pagpalagay na natin dyan yung mga riders, drivers na naghahanap buhay para sa pamilya nila, tapos mabibiktima sila ng hindi patas na pagtingin ng batas na yon. Marami po talagang pagkukulang. Eh, paano ho kami magiging kumpiyansa na hindi na mauulit to? Sana ho, kahit na hindi pa man ito naipapatupad, simula, simula noon hanggang ngayon, dapat naging ano po tayo, pinakita natin yung pagiging maayos na kalsada, road markings, lahat dapat inayos muna natin bago po muna ulit ito ipatupad. Para at least makuha nyo yung kiliti ng publiko na okay, wala akong masabi, maayos yung kalsada natin, maayos yung mga enforcers natin. Pero bakit ho kasi ngayon, eh, biglaan naman ho yata. Nakakapagtaka lang. Eh pero ako, duda ako kasi I think baka sakop po ito nung uh, sa doble plaka law din na yung sa section five kung hindi ako nagkakamali, na kailangan makita yung plaka at kailangan nakapangalan din doon talaga sa atin. Which is tama naman yon. Kailangan nakapangalan naman talaga sa atin. Pero kaya lang ho, sa sitwasyon sa Pilipinas, hindi ho ganun kadali. Napakabagal po ng proseso pagdating lalo na sa pagkuha ng plaka, pagkuha ng rehistro, pagkakaroon ng lisensya, napakabagal po. Kung ako man to, dapat yung ano ng gobyerno, gawin nilang pabilisin muna nila lahat. Iparamdam muna nila sa tao na ginagawa nila yung trabaho nila at kaya nilang pabilisin lahat para kung sakaling magpatupad ng mga katulad nitong ganitong batas, eh, wala tayong masasabi. Eh kaya lang marami hong pagkukulang na dapat tinututukan sana, pero wala eh. Sabi ni Omer Rodriguez, need nila ng pondo. Well, sa atin, hindi natin makakailangan mag-isip ng ganyan. Pero may posibilidad nga. Kasi di ba malaking pera yung ano, penalty ng mga nakaraan eh. Sa N C A P eh. Ako magkano din yun, dalawang libo din yun. Pero hindi ko tinubos yun, nilaban ko yung karapatan ko doon. Kaya lang syempre, ang mabigat doon, baka mamaya mag-reflect doon sa ano natin, pagre-renew natin ng driver's license na maka-apekto naman din sa, sa trabaho natin. Kaya kumbaga hassle eh. Pero yun nga lang, masasabi ko lang ho dyan, eh, bago nyo ipatupad ulit yan, ayusin nyo muna yung mga kalsadang lubak-lubak, dagdagan nyo yung camera nyo para kung sakaling questionin namin kayo o magkaroon kami ng Ilaban namin yung karapatan namin na mali naman yung huli, maipakita nyo ho lahat ng anggulo kung saan ho kami nagkamali. Hindi ho yung iisa lang yung <laughs> camera nyo na doon lang kayo nagbabase. Tapos ang sabi pa nga ho sa akin nun eh, eh pakita mo muna sa akin yung ebidensya mo bago mo, tas bumalik ka dito, patunayan mo na talagang may lubak doon. O sa madalit salita, pinakita ko ebidensya ko, ito may lubak ko. Diba? Pero sabi ko nga, hassle naman yon. Kayo yung may camera eh. Dapat lahat ng anggulo, tadtarin nyo ng camera para mapatunayan nyo na may paglabag ako. Alam nga namang ako na nga yung nabiktima ng pagkakamali nyo, ako pa yung uubligahin nyo para patunayan ko yun. Bakit wala ba kayong mga camera? Ubusin nyo yung pondo nyo kaysa pakabig kayo ng pakabig, pagandahin nyo muna yung serbisyo nyo. Sa lahat ng L G U sa Pilipinas, ipakita nyo muna sa publiko na worth it, na deserving namin yung mga serbisyo na binibigay nyo sa amin. Hindi yung gagawa na lang kayo ng mga batas na basta maisipan nyo na lang. Kasi pera-pera. Yun ang pinaka nakakalungkot dito. Eh, ako, payo ko lang, ayusin nyo muna lahat. Tapos, pag nakita namin, di, oh, okay. Pero again, hindi ko kinakampihan dito yung mga kamote. Kung may mga talagang pagkakamali sa kalsada, eh, yun ang parusahan nyo. Pero yung tipong tinatamad kayo nakalkalin na imbestigahan yung mga pangyayari, ay dyan tayo magkakaproblema. Again, kayo ay uh, public servant. Alila kayo ng taong bayan. Kaya wala ho kayong karapatan kung tutuusin lang yung mga nakaposisyon sa gobyerno na magmataas dahil unang-una, pinapasahod po kayo na galing po sa dugot pawis ng mga maliliit na tao. Okay? Sabi ni Arsa, ano to, Lovely, bakit puro na lang pahirap ang system nila, di po nakakatulong, tapos ang implement sila di pa maayos. System nila, di madami sumunod sa batas, pero sana ayusin naman muna, di yung puro sila pakabig. Exactly. Yan din yung sinasabi ko. Kailangan pakita muna nila sa publiko na maayos. Okay? Yung pagpapat, yung N C A P na yan, maganda rin yan. Basta ayusin nyo muna yung kalsada, orient nyo muna yung mga enforcers nyo, road markings, yung mga stoplight nyo na may saltek na after five seconds, after five seconds na mag-go, bigla <laughs> mag-stop. Ayusin nyo muna kasi yung N C A P na yan, sobrang sensitive niyan. Makita lang kayo sa camera na tumungtong lang kayo ng gahit siguro, gabuhok na tungtong, makita lang na lumihis kayo ng konti, violation na agad yun. Ganyan kabigat yung N C A P. Pero syempre, sometimes we have to consider things na kung alam naman natin na ano, wag na gawin masyadong komplikado. Eh, kaya lang, sabi ko nga kamoto, Pera po iyan. Okay? So, yung video kasi marami nagtatanong. Matagal na po yon, twenty twenty-two yon. Pero, panoorin nyo kung paano ko dinipensahan yung sarili ko. Pero, kung paano nila ako binastos. Ganon silang katakot sa camera. Yun ang nakakalungkot dito. Yan po ay nangyari sa May Manila, sa M T P B. Kaya po masamang masama ang loob ko dyan kala, kala Ka Wilson. Kung sino man yung mga nakaupo dyan. Parang hindi kayo public servant. Hopefully, since si Mayor Isko naman, sana kahit papaano, no, palitan nyo na yung mga bulok dyan. Eh, lahat naman tayo gusto ng pagbabago eh. Pero ang mahihiling ko lang sa gobyerno natin, sa L G Us, kayo muna ang magbago. Huwag nyo kaming pagbaguhin. Kasi kapag nakita namin na nagbago kayo at napakita nyo sa, sa amin na maganda yung serbisyo nyo, baka sakali. Pero hindi eh. Kalakaran sa Pilipinas eh. Bilib na bilib tayo sa ibang bansa. Gusto natin gayahin na may N C A P sila, may N C A P din tayo. Pero, hindi naman natin kayang i-implement na maayos dito. Sa halip, kamoto, naaabuso pa. At yan ang masakit at katotohanan. Bilib na bilib tayo sa ibang bansa, pero sa sarili natin bansa, <laughs> hindi tayo mapabilib-bilib. Bakit? Dahil sa mga nanunungkulan. Tandaan niyo yan. Kung magaling ang nanunungkulan, kayang-kaya mong pasunurin ng tao. Pero kapag inabuso mo yung mga tao, malabo pa sa malabo. Si Sir Baluyot Oleros, tama yan, idol. Sana dumami pang kagaya mo. Sana, sana mamulat na tayo, kamoto. Ako hindi ko huugali mag-aya ng rally. Masaya na ako sa social media. May makinig sa akin, walang makinig sa akin. Basta ako, nasabi ko yung totoo. Yung mga gusto nyo sabihin na hindi nyo masabi through video, tapos nasasabi ko, masaya na ako doon. Maraming maraming salamat po. Pero ako, doon lang tayo sa totoo. Jello Wer2GoPH, mga kamoto, at uh, magandang gabi po sa lahat.